Welcome to my vlog. Ayan, si Inday po mga amiga, tingnan nyo. Tingnan nyo yung apo ko, busy sa kapapanood ng cellphone. Ayan, habang kumakain. Ano, yan oh. Ayan siya. Yung isa naman nandito, oh. Busy rin yan, nanonood ng cellphone. Ganyan ang aking mga apo dito pagka dating ng, ano, ng gabi. Yan ang ginagawa niya, no? Naglalaro. Talagang iba na pala talaga ngayon ang, ang mga kabataan, no? Ayan. Talagang, ano, tig-isa po lang sila. <laughs> Yung isa habang kumakain, ayan. Ganyan po yung mga apo ko dito, mga amiga, pag nandito ako sa bahay. Yan, tahimik sila. Yan. Busy sa kasi cellphone. Hmm, ayan mo. Ibang klase na ngayon ng mga kabataan, mga amiga. Basta may cellphone, tahimik na. Tahimik naman sila. Ayan. Lalo na yung isa, oh. May patalon-talon pa, oh. Oh, busy rin yan, oh. Ganyan sila. Kanya-kanyang pwesto. Yung isa naman, yan. Ako naman mga amiga, nagluluto rin ako pag nandito ako sa amin. Ayan, nagpiprito rin ako ng tilapia, mga amiga. Busy rin ako sa pagluluto. Ayan. Pag nandito ako sa amin, pagka-day off ko, yan ang aking ginagawa. Magluluto kung may lulutuin. <laughs> Ay, nako. Ayan. Nagpiprito rin ako ng tilapia, mga amiga. Ayan, nabaliktad ko na. Hmm, medyo hang-, hanguin ko na rin to. Ayan. May naprito na ako, mga amiga. Ayan, oh. Tusta, tinusta ko, mas masarap kasi malutong. Ayan. Hmm. Kailangan ko ng baliktarin. Ayan. Gumagalaw yung aking kawali. Medyo maganda ngayon ang kawali ko, mga amiga, kasi naglinis ako nung isang araw. Nakuskos ko talaga yan, mga amiga, kasi madumi na. <laughs> Maitim na. Ayan, pag ang mga bata lang maglinis, maghugas, talagang ano. Ngayon, medyo maputi, oh. <laughs> Ayan. Mayroon pa akong ipiprito, mga amiga. Ito pa, oh. Hmm. Piprito ko pa po yan. Ayan. Kailangan, oh, may dumudukot, mga amiga. Ayan po ang aming luto ngayon. Ayan. Ayan po. Ganon ako dito pagka-busy sa aming bahay. Ayan, maraming salamat. Uh-huh. Ayan po. Salamat po sa inyong lahat. Balik tayo sa aking apo. Ayan yung aking apo. Oh. Ayan. Oh. Day! Ayan po. Kumakaway. Sige.